Philippine Coast Guard, bigo pa rin makita ang nawawalang barko sa karagatan ng Paluan, Occidental Mindoro. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales, RH29. Boy, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Bigo pa rin ang Philippine Coast Guard na makita ang isang cargo vessel na lumubog sa karagatang sakop ng Paluan na Occidental Mindoro noong kasagsagan ng Bagyong Kristine. Ayon sa PCG, gumamit na sila ng mga chopper at eroplano para hanapin ang nawawalang MV Santa Monica sa baybayin ng Taytay, Palawan at buong probinsya ng Occidental Mindoro. Bukod dito, may ginagawa na ring boat patrolling sa iba pang baybayin ng Occidental Mindoro. Dahil dito, hiningi na rin ng Philippine Coast Guard ang tulong ng mga mangisda agad na i-report sa kanila sakaling may mamataan silang barko na sa mga lugar na kanilang pagisdaan. Tiniyak ng PCG na mas lalo pa nila paigtingin ang paghanap gamit ang aerial, seaborne at shoreline patrolling para maghanap sa MV Santa Monica A. Ang nabanggit na barko ay umalis sa Caspian na Taytay, Palawan noong October 22, ilang oras bago ang kasagsagan ng Bagyong Kristine. Lulan dito ang 10 tripulante kasama ng kanilang kapitan at may kargang mga kalabaw. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.